Ayan na naman ang inyong Papsi. <laughs> Nagpainit ng likod po niya kasi medyo masama ang pakiramdam. Tapos nagbaon po kami. Ayan. Sagad to the bones. <laughs> Naubos po namin, may kape. Ayan. Baon kami, dalawa. Ayan. Dito lang kami sa maliit na puno. Branch na na <laughs> nakatihaya dito. Ayan. Maliligo po kami ngayon. Sabi ko sa kanya, maligo siya para gumaling na po ang ating Papsi. Ayan. Medyo malakas ang alon ngayon, guys. Mainit na masyado. Pero kahit alas otso pa lang, mainit na eh. Ayan po. Tapos merong isang kakaiba nandun, no? <laughs> May namingwit po <laughs> sa lakas ng alon. Sana good luck. <laughs> Makahuli ka. <laughs> Ayun. <laughs> Ano, tuwang-tuwa si Papsi, oo. Pinagmamasdan niya yung ano, yun. Sana makahuli ka nang makahingi. <laughs> Wala kaming ulam. <laughs> Manghihingi na lang po. Uh, sige po, maligo muna ako. Later ulit. Ayun, sana may mahuli siya na malaking isda. Pwede kami mag-ihaw dito, may dala kaming lighter. <laughs> Hmm. Ano, okay ka lang dyan, Papsi? Pwede ka nang maligo. Para maalis na ang iyong ubo, sipon. <laughs> Talaga, guys. Medyo masama ang pakiramdam ng ating lolo. Hmm. Pinagmamasdan niya yung ayun, oh. <laughs> May huli na po kaya siya para makahingi kami ng pang-ulam. Hmm. Lakas po ang alon ngayon. Sobra. Hmm, dito sa Bonuan po ito. Bonuan, Pangasinan. May mga cottages po dyan, beach house, yan. Ayun. Maganda din po dito mag-overnight kasi may mga cottage po. Resort, ayan. Kaya tara na po mga kapuso. Minsan-minsan kailangan natin lumabas ng bayan, ng city. Hmm. Para makapanood po tayo ng tulad nito. <laughs> Oops! Uh. Ayan ang ating Papsi, oh. Patiha-tihaya na. Hello, Papsi. Buhay ka pa ba? <laughs> Papsi! <laughs> Nagbilad na po siya. Tindi na ng araw, alas otso pa lang. Yee! Ayan.
Ligo ka na. Manong, mayroon ka ng huli, pahingi. Wala kaming ulam. <laughs> Hindi mo. Enough, Papa. <clears throat> Meron na siyang huli. Pwede na kaming humingi. <laughs> Uy! <laughs> Psst. Salbahe ito si Ruby. Wa! <laughs> Dito kami ngayon sa dagat ulit. Yun, si Papsi, oh. Liligo na po. Wa! <laughs> Liligo na siya. Si Manong, oh. Ayan, oh. Mamaya makikihingi na lang kami dyan. Yeah. Oo, dito ka lang, ha. <laughs> Malakas yung alon. Yeah. <laughs> Lakas yung alon. <laughs> Op, op, op. Malamig. Lamig. Hoy, malamig. Malamig yung tubig. Lamig. Ah. Ayan guys, malamig daw. <laughs> Naligo na ako. <laughs> Wow, ang dami nakuha namin pang ulam. Sarap to guys, lagyan na ng malunggay. Yay! Dami yung shell. Kinuha namin doon sa dagat. Then ngayon, lagyan ko to ng sabaw, tapos pahigop ko sa Anak ko na nagpapa-breastfeed. Ooh, <laughs> marami-rami din, oh, look. Oh. See? <laughs> Isang ulaman. <laughs> Thank you sa kalikasan, kay Lord, saka sa kalikasan. Yan. Mm. Yan, dito ako sa harap ng dagat, guys. Yun. Dito ako. Yan. Kalsada dito. Yan. Tapos may resort dito. <laughs> Medyo may kamahalan kaya hindi kami pwede. Sige guys, sa ulitin. Pasyal tayo ulit. Ooh. Yan. Oh, yung waswit ko tinatawag ako. Wait lang.